Tayo na kamaistorya sa lalawigan ng CATANDUANES. Ang CATANDUANES ay isang pulong lalawigan matatagpuan sa silangang bahagi ng Pilipinas at direktang nakaharap sa karagatang Pasipiko. Nahahati sa labing isang bayan, Virac, ang kabisera at sentro ng komersyo, San Andres, Calolbon, Caramoran, Pandan, Bagamanoc, Payo o Panganiban, Viga, Gigmoto, Baras, San Miguel at Bato. Ang bayan ng Pandan ay nasa dulong hilaga ng isla. Ang bayan ng Bagamanoc ay ikaapat na klaseng bayan sa lalawigan ng CATANDUANES, Pilipinas. Ayon sa senso noong two thousand twenty, ito ay may populasyon na eleven thousand eighty-six sa may two thousand six hundred five na kabahayan. Ang bayan ng Baras naman ay ikalimang klaseng bayan sa lalawigan ng CATANDUANES, Pilipinas. Ayon sa senso noong two thousand twenty, ito ay may populasyon na thirteen thousand four hundred eighty-four sa may three thousand one hundred ninety-three na kabahayan. Ang bayan ng Bato ay ikalimang klaseng bayan sa lalawigan ng CATANDUANES, Pilipinas. Ayon sa senso noong two thousand twenty, ito ay may populasyon na twenty-one thousand seven hundred forty-eight sa may five thousand forty-four na kabahayan. Ang bayan naman ng Caramoran ay ikaapat na klaseng bayan sa lalawigan ng CATANDUANES, Pilipinas. Ayon sa senso noong two thousand twenty, ito may populasyon na thirty-two thousand one hundred fourteen sa may six thousand five hundred seventy-three na kabahayan. Mayaman sa kultura at mga natural na yaman, magandang tanawin, puting buhangin sa dalampasigan, isa sa pinakatangi-tangi kung papaunlarin ang turismo. Marami pang bayan ang CATANDUANES tulad ng Gigmoto, Pandan, Panganiban, Opayo, San Andres, Calolbon, San Miguel, Viga at Virac. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating channel, maaari bang may like, share at subscribe. Hanggang sa muli, maraming salamat po.